Yung mga bossing, ayan, episode 218 na tayo mga bossing ha. Ayan, Ukay Rides naman tayo ngayon. Ayan, ikutin natin ulit yung mga tagong ukayan dito sa Pampanga mga bossing. Ayan, ikutin natin, magrebisa tayo.
Wow.
Tignan natin kung ano yung makukuha natin dito sa mga tagong mga ukayan. Ayan, sana may makuha tayo ngayon ha. Abangan nyo mga bossing yung mga makukuha natin. Ayan, meron tayo ditong 1K mga bossing. Ayan, babudget natin 1,000 pesos para dun sa mga tagong ukayan. Ayan, ito lang yung ano, uubusin natin. 1,000 pesos. Ayan, tignan natin kung ano mabibili natin sa 1,000 pesos mga bossing. Sana makarami tayo ngayon. Sana makadali tayo ng paldo. Ayan, tira-tira gaming lang tayo ha. Abangan nyo mga bossing kung ano yung makukuha natin. And excited na ako. Tara, ikot na tayo. Let's go! Yo mga bossing, dito tayo sa first spot natin. First ukayan natin. Mura lang dito. 25 all items na. May nasipat na tayo mga bossing ngayon, oh.
Wow.
Georgetown Hoyas na ano, na sweater. 25 pesos lang oh. First loot natin sa first ukayan. Ganda ng size oh. Size XL. Georgetown University mga bossing. Ganda nito. Mid-wash lang oh. May konting ano lang, yellowish lang. Pero ang ganda ng size. Ayan, paano siya? Kulay cream yung colorway niya. Tsaka ang ganda lang kasi walang damage yung print. Ayan.
Wow.
Buong buo pa yung print niya. Pati yung logo ng ano niya. Logo ng university. Ayan yung ano. Bulldog. Solid first loot natin sa unang ukayan. Kalkal pa tayo rito. Mura lang, 25 pesos each.
Wow.
Parang paubos sale na yata sila rito.
Yung meron pa oh. Obey. Yan, Obey na pants. Size 30.
Wow.
Ayan, pa-slack siya. Ayan, Obey oh. Ayan, streetwear to mga bossing. Size 30, medyo maliit lang pero pwedeng pwede to kasi ano lang naman, 25 pesos. Ayos. First ukayan pa lang. Ganda na ng mga na-hits natin. Panalo na agad. Mura. Ang mura dito talaga. Dito sa ano, tagong ukayan lang din to mga bossing ha. Bihira lang din may mga ano, may mapadaan na selector dito. Pero malapit lang kasi sa akin to. Ayan, kalkal pa tayo ron, tara. Yung mga bossing, ito pa oh. Vintage na Patagonia naman to. Sleepwear mga bossing. Ayun oh, pants. Sleepwear to ah. Ganda nito. Panlalaki siya. Ayan yung hashtag niya. Vintage na Patagonia to.
Wow.
Jackpot na naman. Ayan yung hashtag. Siyempre legit yan. Grabe, ganda nito. Pang ano, sleepwear. Ganda rin ng condition. Bagong bago pa. Tsaka ang ganda ng size. Size large. Dito natin nakuha sa ano, sa kabila. Doon tayo nakakuha ng Obey dun sa harap na yan. 25 pesos lang. Ayos na ayos. Tiyempong tiyempo na naman. Nakatatlo tayo rito. Final select na natin. Ito, Patagonia. Tapos itong Obey na ano, slacks. Eh, wala namang issue. Eh, may issue pala to. Itong botones lang oh. Pero madali lang naman palitan yan. Itong Obey, yan lang may issue. Tapos itong ano, G-Town. Ayan, ito need wash lang to. Bagong-bago pa condition na ito. Ayos. 25. Nakatatlo tayo. Kaya minus na yung 1K natin. Ayan, 75 pesos. Te, bayaran ko na to. Tatlo. 25 lang isa na. Yung mga bossing, okay na, nabayaran na natin. Ikot pa tayo. Tara.
Yung mga bossing, dito tayo sa ano, next ukayan natin. Tagulan dito mga bossing, bira, mga yung mga magano rito. Meron silang mga bagong ano, new arrival, oh.
Wow.
Mga ano, tuwalya ng mga ano, sports team. Mga NFL. Dami, oh. Kaya may Ravens, ang dami. Yung Colorado Rockies, oh. Mura lang. So, 150.
Wow.
Yung mga towel. Grabe, ang dami, oh. Piliin na lang natin yung ano, magandang ano, design. Pwede ito mga pang display sa ano. Pwede ito mga pang display sa kwarto. Mura lang, 150. Yung Colorado Rockies na naman, oh. Yung parang lahat yata ng team nandito. Yung 49ers, meron lang mga issue ganyan, no? Parang mga factory defect. Ito yung Texas Rangers. Dami ito, 49ers, no? Ganda nito, oh. 49ers. 150 pesos lang isa nito. Meron lang mga factory defect, oh. Sayang, oh. Factory defect meron. Piliin na lang natin yung mga ano, mga good condition. Dami, ayun, Cowboys. Ayun, KC Chiefs, ang dami. Ito Steelers, oh. May damage na naman, oh. Factory defect. Sayang, oh. Yan, Steelers again, oh. Ito mukhang ano to, walang issue itong isa na to. Steelers. Laking Steelers, ah.
Wow.
Laki. Ito meron din Cowboys, eh. Pwede ito mga ano, mga pang wall decor. Ito Cardinals. May damage din. Ayun, no, sayang.
May mga ano, factory defect. Sayang naman itong mga to. Cowboys. Check natin itong Cowboys na to. Ganda na to. Ito malinis yung Cowboys. Ito may Dolphins. Ganda rin itong ano, Dolphins. Oh. Check natin. Ito meron din dito. Kaso ano ha, size small. Mga bagong ano lang to. Mga bagong bukas lang yata nila to mga to. Mga long sleeve. Yun oh. Palas oh.
Wow.
Small pero malaki naman size niya. Pang medium. Eh, wash tag. Ayan, legit. Mura lang, 100 pesos lang yung ano nila. 100 pesos lang daw. Try natin. Yung mga bossing, ito yung final look natin dito. Ito kunin natin itong Palace na to, na long sleeve. Kasi ang ganda ng kulay niya, tsaka bagong-bago pa. Tapos ito, kukuha tayo ng dalawa rito. Ito pinili natin yung mga walang ano, walang factory defect. Itong Kansas Chiefs, tsaka itong Steelers. Yan, lalaki ng logo oh.
Wow.
Mga brand new to mga bossing yan. Ayan yung price. 150. Tapos sa mga long sleeve is 100. Naka ano tayo rito, bali nakatatlo tayo. Pabalikan na lang natin yung iba pagka nabenta na agad natin yung mga nakuha natin dito. Yung iba mga may mga factory defect lang, sayang. Gaganda sa ano oh. Bali yan, nakatatlo tayo rito. Ayan, 100 ito, tapos bali 300 yung dalawa. Bali naka ano tayo rito. Ayan, 400. Minus 400 ulit yung 1K natin. Ayos, not bad na rin ha. Gaganda. Solid na solid. Bayad na tayo. Kaya bayaran ko na.
Eh. Yung mga bossing, okay na tayo. Ano tayo rito? Bali tatlong ano na kinuha natin. Sinama na natin yung Cowboys kasi mura na lang pala. 120 pala yung mga tuwalya rito. 120 kaya tinatlo na natin. Tapos ito 80 pesos lang pala itong ano. Bali ano ha, minus ano tayo, 440 yung 1K natin. Kaya may natitira pa tayo. Kaya ikot pa tayo sa ibang ukayan. Tara. Mga bossing, dito tayo sa ano, pangatlong ukayan natin. Dito naman tayo hanap ng ano, ang revisa natin. Tagong ukayan lang ulit ito.
Siguro ang dako pa kayo.
Mura na lang, sale na lang. Sale ulit sila rito. Ayan.
Suno ko na ang suno.
Mga pambabae. Champion ha. Kaso small. Lilit na mga size.
Yung bola sa kalaban tapos kinashoot niya. May convert yung gano'n pang eh, kaysa yung balya na balya. Ng mga naglalaro ng ano.
Wala nang mas wala tayong nakuha rito. Ikot na lang tayo sa iba. Tara. Yung mga bossing, dito tayo sa next ukayan. Ito meron tayong mga nismatan dito. Ano. Merong ano, tour shirt. Ayun, parang banda yata. Tayo, magkano po dito? Sa mga sombrero?
Iba. May fishnet 80. Ano yung naghahanap kayong pangtinda mo rin o pang sarili?
Panggamit lang po.
Nagamit lang. Alam ko, pangtinda mo.
Dami rito, aso. Medyo mataas magpresyo si ate. 350 yung mga t-shirt. Pero try natin. Ang dami ang mga selection niya. Try natin, baka makakuha tayo ng budget meal. Liit ng size. You know, Lee. Lina George. Aso fake. Penguin, no?
Yung mga binata, kakaiba yung mga hinahanap eh. Ayaw na nila ng mga Giordano, Polo, Adidas. Ano na daw yung mga yon. Kaya gusto nila yung kakaiba itsura.
Dito po, magkano to, te? Magkano po? 250. Hindi, nakaisa lang tayo rito. Ito, kunin natin to. Beams na knitted. 50 pesos.
Ako binigay.
Wow.
50 pesos lang. Ito po, kunin ko na to. 50 lang na eh.
Oo.
Kunin ko na yan. Ayos na rin. Mid-wash lang. 50 pesos. Ito po ah. Yung mga bossing, dito tayo sa next ukayan natin. Dami rin dito ah. Dami rin nilang mga bagong bukas dito. Bihira lang tayo makapunta rito kasi lagi tayo nasa ano. Lagi tayo nasa flea market. Merong ano, Gramicci na ano, pants oh.
Wow.
Ganda rin tong brand na to. Marami naghahanap ng ganito. Gramicci. Parang vintage yata na ano to. Pants, kaso medyo mataas pa yata. Mataas yata to kasi new arrival. Check pa natin sa loob.
Dami Levi's oh, grabe oh. Dami, puro Levi's. Nga lang karamihan pang babae. Puro Levi's yan mga bossing, isang rack oh. Solid oh.
Wow.
Levi's. Umuulan ng Levi's. Pero 501 yung mabilis ibenta. Puro 505 tsaka 506. Ayan, 550. Tsaka karamihan mga pagod na. Ito, may nakakita tayo rito. Nike mga bossing. Oh. Ganda ng condition nito. Size medium. Jogger pants siya. 100 pesos daw to dito.
Wow.
Mga pants. Yan, print lang yung logo niya pero bagong-bago to. Ang ganda ng ano niya. Ang ganda ng tag, white tag. Siyempre may bulsa yan. Ayan oh. 100. Tapos ito, may nakalkal tayo sa mga jacket. Vintage na Coca-Cola mga bossing.
Wow.
Yung Coca-Cola Golf. Nano windbreaker. Ganda. Red na red pa to. Ganda pa ng kulay niya. Wind pa ano siya. Pa windbreaker. Nylon yung ano, material ng ano na to. Yan, need wash lang ng konti. Kaya washable naman yan. Pero masikip pa yung mga ribbings niya. Ito 50 pesos lang. Dito natin nakakalkal sa ano, mga jacket yung 50 pesos. Ayos, nakadalawa lang tayo rito. Grabe, ang dami natin kinalkal. Mga ano, mga Levi's. Kaso ang mahal ng Levi's nila. 500 yung bentahan ng Levi's nila. Kaya pas tayo dyan sa budget meal lang tayo. Dito lang tayo sa dalawa. 150. Ayan, minus 150 yung ano natin. May maliit na issue pala to. Ayan o. Yung ano, yung Nike na pants. Pero goods lang yan dahil maliit lang naman. Tsaka ang ganda naman ng condition niya. Bagong-bago pa yung kulay niya. Get na natin itong dalawa na to. Kaya minus 150 yung ano, 1K natin. Te, bayaran ko na. Bayaran ko na to.
Kunin na rin pala natin tong Gramicci na ano na to, na pants. Vintage na Gramicci, ano, made in USA. Ang ganda rin tong brand na to, marami naghahanap ng mga ganito. Ano rin to, mga pang outdoor na brand. Tsaka ano, ayan, mga ano, streetwear, yan, pasok din to. 100 pesos lang pala yung mga pants nila rito. Ayan, kunin na rin natin tong Gramicci na to. Doon sa mga modern na Gramicci may logo to na tao. Pero yun sa mga vintage yan, pa-G lang siya. Ayan, Gramicci. Ayan, check nyo rin tong ano, brand na to mga bossing. Maraming possible buyer sa brand na to. Sa vintage na ano, nylon pants. Ganda lang kasi meron siyang ano, parang sinturon. Get na rin natin to. Kaya minus 100 yung ano natin. Konti na lang natitira ng 1K natin. Kunin na rin natin to. Ayos, nakatatlo tayo rito. Sa last spot natin. Tapos uwi na. Marami rin tayo. Quick flex ko na lang ulit lahat. Pagka-uwi natin, tara. Yung mga bossing, yan, quick flex ko lang yung mga nahunt natin dun sa mga ano, tagong ukayan, dun sa mga pinunta nating tagong ukayan mga bossing yan. Ito yung mga nakuha natin, grabe nakarami tayo ha. Dun sa 1,000 natin, napakarami nating nabili.
Wow!
Ayan, flex natin, ito may nakuha tayong Nike pants. Ito for only 100 pesos lang natin ito nakuha. Napaka-solid nito. Ayan, may nakuha rin tayong Patagonia na vintage. Yan, sleepwear to mga bossing ha, 25 pesos. Tapos may nakuha rin tayong Coca-Cola na windbreaker. Ayan, 50 pesos lang din to, murang-mura. Solid na solid. Ito, may nakuha rin tayong Beams na ano. Ayan, search nyo na lang mga bossing kung anong brand yan. Yan, Beams na sweater. Yan, nakuha natin to ng 50 pesos. Yan, nabenta natin to ng 350 pesos mga bossing. Tapos ito, may nakuha rin tayong Obey na pants. Yan, slacks. Yan, 25 pesos lang din to. Tapos ito, may nakuha tayong Gramicci na ano, vintage pants. Ayan, nakuha natin to ng 100 pesos lang. Ha. Nabenta natin to ng 650 pesos. Napakasolid na brand na to. Ayan, Gramicci mga bossing. Ayan, tapos may nakuha rin tayong Palace na long sleeve. Ayan, bagong-bago to. Nakuha natin to ng 80 pesos. Nabenta natin to ng 450. Ayan, paldo. Halos bawi na tayo sa nilabas nating puhunan. Ayan, may nakuha rin tayong ano, Georgetown Hoyas mga bossing na long sleeve. Yan, 25 pesos lang din to. Nabenta natin ng 400 pesos. Paldong paldo. Tapos yan, may mga nakuha tayong mga ano, Yung mga bath towel mga bossing na mga brand new. Ayan, NFL, nakuha natin to ng 120 pesos. Nabenta natin to ha. Sold out na yung tatlo. Ayan, may nakuha tayong KC. Tapos itong Steelers, ayan, nakuha natin. Bali, tatlo yung nakuha natin doon. Tapos itong Cowboys. Ayan, Cowboys. NFL, napakasasolid, mga brand new. Ayan, nakuha na to sa atin ng 350 each. Ayan, bayad na tong tatlo na to. Paldong-paldo tayo rito. Nakuha natin to ng 120. Ayan, di natin naubos yung 1K natin mga bossing ha. Pero napakarami nating nabili. Ayan, murang-mura na naman yung mga nakuha nating rebisa ngayon. Napakarami nating nabili. Solid na solid. Jackpot na naman. Paldo. Eh mga bossing, kung gusto niyo yung mga ganitong content, eh, rebisa, ukay hunt, eh, huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat. Yan, palike na rin ang ating video. Kita-kita ulit tayo next episode mga bossing. Yan, maraming maraming salamat palagi sa panonood. Let's go!